Magandang gabi, ako si Mr. Kira. Ngayong gabi, dala ko sa inyo ang mga kwento mula sa iba't ibang tao, mula sa magsasaka, estudyante, mangingisda, matatanda, at isang kabataan na nagbahagi ng kanilang karanasan. Mga kwentong hindi gawa-gawa, kundi mga lihim na isinulat at isinatinig ng mga nakakita mismo ng Santelmo, ang mahiwagang apoy na naglalakbay sa dilim. Makinig ka ng mabuti dahil maaaring sa susunod na gabi, ikaw naman ang makatagpo ng kanilang nagliliyab na presensya. Ako po si Rogelio Marquez, 42 taong gulang, tubong Nueva Ecija at isang magsasaka mula pagkabata. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang liham na ito dahil hanggang ngayon ay nanginginig pa rin ako tuwing naaalala ko ang gabing iyon. Maraming beses ko nang sinubukang kalimutan, pero ang alaala ay paulit-ulit na bumabalik, lalo na kapag nag-iisa ako sa bukid. Alam kong marami ang tatawa o magsasabing guni-guni lamang ang aking nakita. Pero naniniwala akong dapat itong ibahagi dahil baka may iba pang magsasaka o mangingisda na makaranas ng katulad at hindi na makauwi ng buhay. Noong Mayo taong 2023, tag-init noon, mahirap ang patubig sa aming palayan. Kailangan kong magbantay ng irigasyon kahit 10 oras ng gabi. May dala akong gasera at itak, samantalang ang dalawang aso ko, sina Tisoy at Negra, ay nakasunod sa akin. Tahimik ang paligid, tanging huni ng kuliglig at lagaslas ng tubig sa kanal ang maririnig. Habang pauwi na ako, may napansin akong tila apoy na nakasindi sa gitna ng palayan. Una kong inisip na baka may nagpausok para sa lamok o naiwanan ng lampara. Ngunit nang lapitan ko, doon ko natanto na hindi ito ordinaryong apoy. Isa itong bilog na apoy, kasing laki ng bola, na may bughaw na gilid at kahel na gitna, parang buhay na buhay at paikot-ikot sa hangin. Biglang nag-ingay ang mga aso ko. Tumahol sila ng sobrang lakas pagkatapos ay tumakbo palayo, iniwan ako mag-isa. Doon nagsimulang manindig ang mga balahibo ko. Naalala ko agad ang mga kwento ng matatanda tungkol sa Santelmo, mga kaluluwang naglalagablab na umaakit sa mga tao para iligaw at lunurin sa dilim.
Dapat ay tumakbo na ako, pero para bang may puwersang humihila sa aking katawan, hindi ko mapigilan ang sarili ko. Unti-unti akong lumapit sa liwanag. Habang palapit ako, mas lalong lumiwanag ang paligid, ngunit imbis na uminit, biglang lumamig ang hangin, para bang nasa loob ako ng malamig na kuweba. Nang nasa harapan ko na ang apoy, bigla itong pumailanlang, tumaas sa hangin at gumulong papunta sa dulo ng pilapil. Para bang inaanyayahan akong sundan ito. At oo, sinundan ko nga. Hindi ko alam kung ilang minuto akong naglakad, pero bigla kong napansin na nasa gitna na ako ng palayan kung saan wala nang daan pabalik. Tanging dilim at putikan ang nakapalibot. Doon ko naramdaman ang kaba dahil habang sinusundan ko ang apoy, mas lalo itong lumalaki at nagiging matingkad na pula. Tapos may narinig akong tinig. Mahina noong una hanggang sa lumakas at malinaw kong marinig ang sarili kong pangalan. Rogelio. Parang galing mismo sa apoy ang boses, malalim, malamig at nakapangingilabot. Kinabahan ako kaya't isinibat ko ng itak ang apoy, ngunit tumagos lang ang talim para lang akong humataw ng usok. Bumagsak ako sa putikan, nanginginig, habang papalapit ang apoy sa aking mukha. Sa sandaling iyon, sigurado akong katapusan ko na. Ngunit biglang bumalik si Tisoy, isa sa aking mga aso. Humarang siya sa pagitan ko at ng apoy at tahol siya ng tahol, halos masira ang kanyang boses. At doon sa hindi maipaliwanag na dahilan, biglang naglaho ang Santelmo, parang nilamon ng hangin at nawala sa kadiliman. Naiyak ako at napayakap sa aso ko. Halos gumapang ako pabalik sa aming kubo sa gilid ng palayan. Nang dumating ako, basang-basa ng pawis at putik, tulala raw ako at hindi makapagsalita. Sabi ng asawa ko, 3 araw akong nilagnat at walang malay. Simula noon, hindi na ako lumalabas ng mag-isa kapag gabi. Kapag may magbabantay ng irigasyon, laging may kasama ako. At tuwing nakikita ko ang malamlam na ilaw ng lampara sa malayo, agad bumabalik ang takot sa aking dibdib. Mr. Kira, sana'y magsilbing babala ang liham na ito. Ang Santelmo ay hindi kathang-isip. Isa itong panganib na naroon pa rin sa ating mga probinsya, tahimik na nagmamasid at naghihintay ng susunod na mabibiktima. Huwag kayong magpapasilaw sa liwanag na hindi ninyo kilala dahil maaaring iyon na ang huling gabing masisilayan ninyo ang mundong ito. Abril 14, 2022, Hindi ko alam kung kaya ko pa bang magsulat, pero baka ito na lang ang tanging paraan para mailabas ko ang bigat na dinadala ko. Ako si Clarice Jimenez, 17 taong gulang, at senior high school student dito sa aming bayan sa Quezon. Dati, puro tungkol sa crush ko sa klase at sa plano ko sa kolehiyo ang laman ng diary kong ito. Pero ngayong gabi, isa lang ang nasa isip ko. Ang pagkawala ni Eileen Soriano, ang matalik kong kaibigan. Nagsimula ang lahat 2 linggo na ang nakalilipas. Summer vacation noon at gaya ng nakagawian, nagpunta kami ni Eileen sa ilog malapit sa baryo. Doon kami laging nagkukwentuhan, nagbabahagi ng mga sikreto at nagtatampisaw hanggang sa dumilim. Pero noong araw na iyon, may kakaibang nangyari. Habang nakaupo kami sa batuhan, biglang may lumitaw na bilog na apoy sa ibabaw ng tubig. Una naming inisip na baka pailaw lang ng mga tao sa kabilang pampang. Pero hindi, dahil gumagalaw ito ng parang may sariling isip. Umiikot-ikot ito, umiilaw ng bughaw at kahel, at kalaunan ay umangat sa hangin. "Tingnan mo, Clarice. Ang ganda," sabi ni Eileen, at tumayo agad. Hawak ang kamay ko, hinila niya ako palapit. Ngunit ramdam kong kakaiba ang presensya ng liwanag, para bang malamig na hangin ang bumalot sa amin. Hindi ako makapagsalita, ngunit si Eileen parang naakit ng apoy. "Parang Santelmo," dagdag pa niya, nakangiti. Napatigil ako. Naalala ko ang kwento ng lola ko tungkol sa Santelmo na kaluluwa raw ito ng mga taong nalunod o namatay sa ilog, na kapag sinundan mo, baka hindi ka na makabalik. Sinubukan kong hilahin si Eileen pabalik, pero kumawala siya at sumigaw, "Sandali lang. Gusto ko lang lapitan." At bago ko siya mapigilan, tumakbo siya papunta sa gilid ng ilog. Ang apoy ay unti-unting gumalaw, tila ba inaakit siya na lumusong sa tubig. Doon ako natakot, sinigawan ko siya. "Eileen, huwag." Ngunit parang wala siyang naririnig. Parang nasa ibang mundo siya. Nakita ko kung paano siya dahan-dahang bumaba sa tubig, sinusundan ang liwanag na papalayo sa pampang. Doon ko naramdaman ang kakaiba, ang buong paligid ay natahimik. Wala na akong narinig na kuliglig, wala ni ihip ng hangin. Ang tanging naroon ay ang malamlam na liwanag ng Santelmo. Sumigaw ako at humingi ng tulong, pero wala nang tao sa paligid. Tumakbo ako sa baryo at nang bumalik ako kasama ang ilang kapitbahay, wala na si Eileen.
Ang naiwan lang ay mga tsinelas niya sa gilid ng ilog at ang maliliit na bula sa tubig, parang may lumubog. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya nakikita. Sabi ng mga pulis, baka nalunod at inanod ng ilog. Pero alam kong hindi ganoon ang nangyari. Nakita ko mismo, hindi siya basta nalunod. Sinundan niya ang liwanag at nawala siya roon. Mula noon, gabi-gabi akong binabangungot. Palagi kong nakikita si Eileen sa panaginip, basang-basa, nakatingin sa akin, at sa likod niya ay ang naglalagablab na apoy na parang nanunuya. Hindi ko na alam kung may makakahanap pa sa kanya, pero isang bagay ang sigurado, ang Santelmo ay hindi katang-isip. Nandito ito, naghihintay at handang kumuha ng sinumang magpapasilaw sa kanyang liwanag. Kung sakaling may makabasa pa ng diary na ito sa hinaharap, sana'y magsilbi itong babala. Huwag na huwag kayong lalapit sa apoy na lumilitaw sa dilim. Dahil minsan, hindi na nito ibinabalik ang sinumang kanyang inaakit. Calbayog City. Isang misteryosong pangyayari ang naganap nitong nakaraang linggo sa karagatang sakop ng Barangay Malajog matapos maiulat ang pagkawala ng tatlong mangingisda na huling nakitang sakay ng kanilang bangka habang sinusundan ang isang kakaibang liwanag sa gitna ng dagat. Kinilala ang mga nawawala bilang sina Mario Loresca, 39 na taong gulang, Domeng Rivera, 41 taong gulang, at Toto Aguilar, 29 na taong gulang, pawang mga residente ng naturang barangay at kilalang beteranong mangingisda sa lugar. Ayon sa mga saksi, huling nakita ang tatlo bandang alas 10 ng gabi noong Abril 3 habang nangingisda malapit sa pampang. Ayon kay Rolando Cardenas, isa ring mangingisda na kasabay nilang pumalaot, nakapansin sila ng kakaibang liwanag sa ibabaw ng dagat. "Akala namin may nasusunog na bangka o kaya'y ilaw ng malaking barko. Pero nagulat kami kasi umiikot ito, parang bola ng apoy na lumulutang-lutang sa ere," ani Cardenas. Dagdag pa niya, agad na naengganyo ang tatlong mangingisda at sumigaw pa si Mario na baka ito ay kayamanan o biyaya ng dagat. Pinilit nilang sundan ang liwanag gamit ang kanilang bangka habang ang ibang kasamahan ay nagpaiwan dahil sa kaba.
Makalipas ang ilang minuto, ayon sa mga saksi, ang liwanag ay lumapit ng husto sa bangkang sinasakyan ng tatlo. Nakita nilang natabunan ng kakaibang sinag ang bangka at pagkatapos ay biglang nagdilim muli ang paligid. Pagbalik ng kanilang tingin, wala na ang bangka nina Mario, Domeng at Toto. Parang naglaho sila kasama ng apoy, wika ni Cardenas na halos nanginginig pa habang ikinukwento ang pangyayari. Agad na nagsagawa ng search and rescue operation ang Philippine Coast Guard kinabukasan, ngunit wala ni anumang bakas na natagpuan. Kahit mga piraso ng bangka o gamit ng tatlo ay hindi nakita. Ilang araw nang nagsasagawa ng operasyon, ngunit nananatiling palaisipan ang insidente. Ayon kay Barangay Captain Elena de Guzman, hindi ito ang unang beses na may naiulat na kakaibang liwanag sa naturang dagat. Noong dekada 90, may tatlong mangingisdang hindi na rin nakabalik matapos makakita ng lumulutang na apoy. Tinatawag ito ng matatanda bilang Santelmo. Sabi nila, kaluluwa raw ito ng mga taong nalunod na patuloy na gumagala sa dagat, paliwanag niya. Samantala, pinabulaanan ng ilang opisyal ang paniniwala at sinabing maaaring optical illusion lamang ang nakita ng mga mangingisda, dulot ng natural na phenomenon gaya ng methane gas o atmospheric reflection. Gayunpaman, marami sa mga residente ang naniniwalang may kakaibang puwersa sa likod ng pagkawala ng tatlo. Habang patuloy ang imbestigasyon, nananatiling nagdadalamhati ang mga pamilya nina Mario, Domeng at Toto. Ayon sa asawa ni Mario na si Aling Teresa, bago umalis ng bahay ang kanyang asawa, sinabi nitong nanaginip siya ng apoy na humaharang sa kanilang bangka. Sabi ko nga, huwag muna siyang mangisda, pero hindi siya nakinig. Ngayon, hindi ko alam kung saan ko siya hahanapin, umiiyak na pahayag niya. Sa ngayon, pinapayuhan ng lokal na pamahalaan ang mga residente na iwasang pumalaot tuwing gabi, lalo na sa mga lugar kung saan naiulat ang paglitaw ng misteryosong apoy. Kung Santelmo man ito o natural na pangyayari, nananatiling takot ang bumabalot sa buong barangay. Ang pagkawala ng tatlong mangingisda ay nagsisilbing paalala na may mga bagay sa dagat na hindi kayang ipaliwanag ng agham at ang mga liwanag na inaakala nating biyaya ay maaari palang maging hudyat ng kapahamakan.
"John Ray, halika nga rito," tawag ni Lola Fidela Ramos habang nakaupo sa lumang bangko sa ilalim ng punong mangga. Madalas na rito tumatambay ang mga kabataan tuwing hapon, pero ngayong araw, siya lang at si John Ray de la Cruz ang naroon. Mahilig si John Ray sa mga lumang kwento, lalo na't kilala si Lola Fidela bilang tagapag-ingat ng mga alamat sa kanilang baryo. "Lola, totoo po ba talaga yung sinasabi ng mga matatanda na may Santelmo dito sa atin?" Tanong ni John Ray habang naglalaro pa ng tansan sa lupa. Napangiti si Lola Fidela pero may bahid ng bigat sa kanyang mga mata. "Ay hiho, hindi lahat ng kwento'y gawa-gawa lang. Yung iba galing mismo sa karanasan." Lumapit siya ng kaunti, tinignan si John Ray na para bang sinisigurado niyang handa ito sa maririnig. "Noong dalaga pa ako, mga bandang dekada 60, uso pa noon ang maglakad ng malayo para makapunta sa kabilang baryo. Isang gabi, kasama ko ang pinsan kong si Nestor at kailangan naming umuwi matapos ang pista. Mga 10:00 na yon ng gabi at wala kaming ilaw kundi lampara. Huminto siya saglit, napatingin sa malayo na para bang bumabalik sa nakaraan. Habang naglalakad kami sa may palayan, may napansin kaming kakaibang liwanag sa gitna ng bukid. Akala namin may nagsisiga, pero napansin kong walang usok at imbis na nasa lupa, nakalutang sa ere. Nestor, sabi ko, may apoy. Pero nang lapitan namin, hindi iyon apoy na alam namin. Isa siyang bolang naglalagablab, umiikot-ikot na para bang buhay. Ang mga damo sa paligid, kahit malapit na sa kanya, hindi man lang nadadarang. Ang lampara namin bigla ring namatay nanlaki ang mata ni John Ray. "Lola, ano pong ginawa niyo?" "Tumigil kami. Kasi ang sabi ng matatanda, kapag nakakita ka ng Santelmo, huwag kang gagalaw, huwag kang sisigaw, basta dasal lang. Kaya kahit nanginginig na ako sa takot, pinikit ko ang mata ko at paulit-ulit kong binigkas ang Ama Namin." Huminga ng malalim si Lola Fidela, sabay tumingin muli kay John Ray. Pero si Nestor, matigas ang ulo. Gusto niyang habulin, baka raw may nakatagong kayamanan. "Alam mo ba, Hijo, bigla siyang tumakbo papalapit. Sumigaw ako ng huwag, pero huli na.
Ang nakita ko na lang, nilamon siya ng apoy. Nilamon? Gulat na sabi ni John Ray, napabitaw sa tansan. Hindi ko na siya nakita pagkatapos nun. Ang narinig ko na lang ay iyak na parang tinig niya, humihingi ng tulong mula sa loob ng apoy. Nang mawala ang liwanag, pati si Nestor ay nawala. Hanggang ngayon, hindi siya nakita o natagpuan kahit katawan tahimik ang paligid. Tanging hampas ng hangin sa mga dahon ang maririnig. Si John Ray hindi makapagsalita. John Ray, dugtong ni Lola Fidela, huwag mong isipin na lahat ng nakikita natin ay para sa atin. Ang Santelmo, hindi basta multo o apoy. Sila'y mga kaluluwang ligaw, minsan biktima, minsan mapaghiganti. At kapag tinawag ka nila, mahirap nang makatakas. Dahan-dahan siyang tumayo, sabay hawak sa balikat ni John Ray. Kaya tandaan mo, Hijo, kapag nakakita ka ng liwanag sa gitna ng dilim na hindi mo maipaliwanag, huwag mong sundan dahil baka hindi ka na makabalik. Napalunok si John Ray, ramdam ang bigat ng kwento. At mula noon, tuwing dadaan siya sa palayan tuwing gabi, hindi niya maiwasang tumingin sa malayo. Baka sakaling may apoy na muli na namang sumulpot, naghihintay ng susunod na magpapalapit. Nakaranas ba kayo ng Santelmo? Ito ang kwento ko. Posted by Kenneth Villaroel _19 Guys, hindi ako naniniwala dati sa mga multo o kahit anong kwentong probinsya. Laking syudad ako, mahilig sa gadgets, games, at wala akong pake sa mga kwento ng matatanda. Pero nung umuwi ako last summer vacation sa probinsya ng tatay ko sa Quezon, may nangyari na hindi ko makakalimutan. Gabi yon, mga bandang alas 9. Galing ako sa bahay ng pinsan ko sa kabilang sityo. Kailangan kong dumaan sa kakahuyan para makarating sa bahay ng lolo ko. May dala akong cellphone pero low bat na, kaya flashlight na lang ang gamit ko. Tahimik ang paligid, sobrang dilim at medyo kinikilabutan na rin ako kahit wala naman akong nakikita. Habang naglalakad ako, napansin kong parang may liwanag sa gilid ng daan. Una, inisip ko baka ilaw lang ng bahay o motor. Pero nung tiningnan ko ng mabuti, may bola ng apoy na lumulutang mga 3 metro ang layo sa akin. Hindi ako makagalaw. Ang unang pumasok sa isip ko, drone ba ito? Prank ba ito ng pinsan ko? Pero hindi, kasi walang ingay, walang tunog ng makina at masyadong maliwanag para sa kahit anong flashlight.
Unti-unti siyang lumapit, parang may isip. Naramdaman ko yung init niya pero hindi gaya ng apoy sa kalan. Ibang klase. Parang dumidiretso sa balat ko yung init. Kinabahan ako at napaatras. Sabi ng lolo ko, kapag may nakita kang Santelmo, huwag tatakbo. Pero paano kung hindi mo kayang kontrolin ang takot? Bigla na lang nag-flashback sa isip ko yung kwento ng mga kapitbahay na may mga nawawala raw na tao kapag sinusundan ang liwanag. Kaya imbis na tumakbo, sinubukan kong magdasal. Paulit-ulit lang, Ama namin, Aba Ginoong Maria, habang nakapikit. Pero kahit nakapikit ako, ramdam ko yung liwanag, parang nasa mismong harapan ko. Nang idilat ko, halos kalahating metro na lang ang layo niya. At dun ko nakita, swear, parang may mukha sa loob ng apoy. Mukhang bata, umiiyak. Hindi ko alam kung awa o takot yung naramdaman ko, pero napaluhod ako. Sabi ko, kung kaluluwa ka man, hindi kita kakalimutan. At biglang naglaho. Walang tunog, walang abo, wala man lang bakas. Naiwan lang ako sa gitna ng dilim, nanginginig at pawis na pawis. Nang makarating ako sa bahay, pinagalitan ako ng lolo ko. "Huwag kang magsasalita ng ganyan, apo," sabi niya. "Kapag pinangako mo na hindi mo sila kakalimutan, baka sundan ka na nila." Hanggang ngayon, hindi ko alam kung tama bang kinausap ko yung Santelmo. Kasi minsan, kapag natutulog ako, nakikita ko sa panaginip ko yung parehong batang mukha. At sa bawat panaginip, palapit siya ng palapit. Kaya nagpo-post ako dito ngayon. May naka-experience na ba sa inyo ng ganito? Totoo ba na kaluluwa nga ang mga Santelmo? At kung totoo, anong mangyayari kung hindi mo tinupad ang sinabi mong hindi mo sila kakalimutan? Please, sagutin niyo ako. Hindi ako mapalagay. At diyan nagtatapos ang mga kwento ng mga nakatagpo ng Santelmo. Mga kwentong nagpapaalala na may mga bagay sa ating paligid na hindi kayang ipaliwanag ng agham o lohika. Mga apoy na hindi lang basta liwanag, kundi mga kaluluwang nagbabalik, naglalagalag at naghahanap ng makakausap sa gitna ng dilim. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag mong kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim, hanggang dito na lang ang aking kwento. Ako si Mr. Kira.